Kamusta mga ka-news ko? Willie Revillame magbabalik na sa TV sa tulong ng bilyonaryong si Tony Co. Pagkatapos ng halos isang taon na paghahanap, sa wakas ay nakasungkit na nga si Willie Revillame ng isang bagong bilyonaryong backer na tutulong sa kanya para sa bonggang comeback ng Wowowin at ng kanyang karir. Nakapirma na kasi si Revillame sa isang multi-million peso deal sa tulong ng bilyonaryong miner na si Antonio Tony Co para ibalik ang dati niyang show sa TV. Matatanda ang nawala sa ere ang game show ni Kuya Wil noon sa ALLTV ng ultra billionaire na si Manny Villar noong April ng 2023 dahil sa mababang ratings. Ayon sa mga post sa social media ni Abogado Enrique Buco de la Cruz, nakarating na sa isang kasunduan sina Co at ang masayang si Revillame para buhayin muli ang kanyang showbiz career halos 2 linggo na ang nakalipas. Pero heto ang juicy sa chismis mula sa ating babbler. Si Co, na may-ari ng Carrascal Nickel Corporation at presidente ng Philippine Nickel Industry Association, ay hindi lang basta financial savior para kay Kuya Wil, na nababalita ang nahaharap sa ilang pinansyal na problema kamakailan. May chismis kasi na pumayag di umano si Co na bilhin na ang magarang multi-million peso na yate ni Revillame na nahihirapan na niya i-maintain simula nung mawalan siya ng kanyang TV gig at source ng pagkakakitaan. Ibinunyag pa ng Babbler ang tsaa na ginawa pa raw ni Co na mas matamis ang deal ng alokin nito na bilhin na niya ang makalaglag pa nga na multi-billion peso na halaga ng mansyon ni Kuya Wil sa Tagaytay na matagal na rin palang for sale sa mga property listings. Iba rin, mukhang hindi lang sa pagbabalik TV, tinutulungan ni Co si Revillame, kundi pati na rin sa pag-aayos ng kanyang mga pinansyal na problema. Mistulang body-body na sila ng bilyonaryong may-ari ng Aquatica Boracay. Para na kasi itong lifesaver ni Revillame na nagsimula lang sa simpleng pamumuhay noon bilang isang Hawi boy hanggang sa maging charismatic at sikat na noontime show host sa ABS-CBN, TV5 at GMA. Yun nga lang, dumaos-dos pababa ang kapalaran ni Kuya Wil matapos na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan kay Villar tungkol sa kanyang TV project na hindi umubra at nag-flop ang ratings dahil na rin sa napakalimitadong reach ng All TV Network. Ganon pa man, hindi pa rin malinaw kung sa aling TV network may pumayag na ipalabas ang kanyang bagong show. Kung matatandaan, kamakailan lang kasi ay may mga naudlot na negosasyon na rin si Kuya Wil sa state-owned networks na PTV4 at IBC 13. Lalo na't nagpahiwatig na si Revillame ng kanyang desisyon na tumakbo na umano bilang senador sa ilalim ng line-up ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anong masasabi nyo rito mga ka-news ko? Na-miss nyo ba ang programa ni Kuya Wil sa TV? Sasalubungin nyo ba ang napipintong comeback niya sa screen at papanoorin ang upcoming shows niya? O deadma? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates.